Pabuti pa talaga yung mga manok mo, pinapaliguan mo. Gusto ko din ganyan, papaliguan mo din ako ng ganyan pa.
Pagkatapos nila, ikaw naman lulubog ko dito. Dadamihan ko yung tubig. Dito ka sa drum.
<laughs> Sa trabaho pa.
Bibili ako ng sampung shampoo. Dito ka sa drum, ha?
<laughs> Gusto ko ganyan din, papaluglog mo din ako dyan.
Kaya nga mamaya nga, dito lulubog kita dito.
<laughs> Paliguan mo din ako pa.
Pinaprime.
Pinapali, ha?
Palalay yan eh. Pag pinapalay yan, ginaganito. Pupurgahin, tapos bibigyan ng bacterial flushing, gagam-, magbibigay ng antibacterial na gamot, tapos paliliguan. Tapos bibigyan ng vitamins.
Ano yan, papa? Mga inahin na man, ah, inahin na manok yan?
Hmm.
Or ano bang manok yan?
Ina inahin. Ano to?
Itaas mo nga para makita, hindi, hindi pa nakita. Ah, ganyan. Ayan, nagpapaligo si Alex ng mga manok. Ano yung, ano yung tubig na yan, papa? Anong
May anti-match mites.
an-, anti-mites?
Hmm, shampoo, shampoo nila to, pero pang, pang mites o pang mga kulisap.
Shampoo? Buti pa yung manok pa, napapaliguan mo. Binabanlawan pa yan, lab, hindi na.
Hindi na.
Ganyan lang siya. Eh di lalamigin siya. Wala siyang towel.
Hindi, okay lang yung towel.
<laughs> Eh, basang-basa!
I-towel kita dyan.
Ay, hayaan mo lang ganyan yan pa, hindi mo pupunasan?
Tatawel mo.
Kawawa naman, basang-basa siya. Anong pangalan yan, lab?
Ha?
Anong pangalan yan?
Jessa.
Jessa. <laughs> Jessa? Hindi na pupunasan yan pa, ganyan lang. Kawawa naman, ganyan lang siya. Hala, nag-ingayan, oh. Hala pa, nag-ingayan sila sabay-sabay. Nag-ingayan sabay-sabay, oh. Ayan si Jessa, bagong ligo. <laughs> Bagong ligo ang Jessa. Ingay ni Django.
Ligo ako, ligo.
<laughs>
Ligo ako.
Hi, Matcha! How are you, Matcha? I miss you! Tignan natin paliguan ulit ni Alex yung manok niya.
Naka, naka-live ka ba? Huwag live ba? Baka maano ko yan.
May napanood akong video din ni Thessalonica, di ba? Si Ka-Farmers, nagpapaligo din siya ng manok.
Mm. Mm.
Ganyan pala yon.
Para mamatay mga mga kulisap.
Gaano katagal pa pagpapaligo? Mga ilang araw o linggo ba?
Sa iba, every two weeks eh.
Every?
Two weeks.
Two weeks.
Ako kung kailan ko lang maisipan.
<laughs> Hindi na talaga tinatawel yun. <laughs> Kawawa naman sila, Papa. Walang towel. <laughs> Ganyan lang sila. Kawawa asawa ko, mangkiti. Mangkiti may asawa. May pilay. Saan mo dadalhin pa? Saan mo dalhin yan pa? Ha?
Sayang yung shampoo eh, pag di ko sila pinaliguan eh. Hanggang sampung manok kasi yun eh.
Sampung manok ang pwedeng paliguan doon.
Dapat yung inahin lang, kaya lang, sayang eh. Tapon na eh.
Yan. <laughs> Welcome, welcome sa aming manukan at uh, munting bahay kubo. <laughs> Flex muna natin ang mga alaga ni Alex, ang mga manok niya. <laughs> At nagpapaligo siya ngayon. Sabi ni Alex, mga hanggang sampung manok daw pwedeng paliguan. Pabuti pa talaga yung mga manok mo, pinapaliguan mo. Gusto ko din ganyan, papaliguan mo din ako ng ganyan pa.
Pagkatapos nila, ikaw naman lulublob ko dito. Dadamihan ko yung tubig. Dito ka sa drum.
<laughs> Sa trabaho pa.
Bibili ako ng sampung shampoo. Dito ka sa drum, ha?
<laughs> Gusto ko ganyan din, papaluglob mo din ako dyan.
Kaya nga mamaya nga, dito, lulublob kita dito.
<laughs> Paliguan mo din ako pa.
Dalawa. Ay, tatlo na pala.
Tatlo na. Ayan! At nakita nyo naman, nakakatatlo na kami na paligo sa mga manok ni Alex. At um, ayan, nandito tayo ngayon ulit sa aming munting bahay kubo at manukan at garden na rin. So parang tatlong ano to, no? Tatlong uh, may garden, mini garden din ako dito.
Ah, flex-flex lang tayo ng mga pinagkakaabalahan po namin, mga ah, anti-stress o mga pang-de-stress namin sa buhay-buhay. At ah, ayan, si Alex ay, uh, nakakwento ko naman, ay freelance animator at ako naman po ay working as ah, a call center agent. At napaka-busy po natin sa work at talagang kailangan po natin ng mga bagay-bagay sa buhay na makakapagpasaya sa atin. So, ayan, sana po ay nag-enjoy kayo sa munting um, ah, video po namin for today. At ah, nakapag-video tayo ngayon dito at ang tagal na namin hindi napunta dito. Ah, ako pala, kasi nga nagbabantay tayo kay tatay. Pero si Alex nandito palagi araw-araw. At ayan po ang aming kubo. Ang aking bahay kubo na kailangan ng general cleaning. Ayun na yung mga manok. <laughs> Ayan, nandyan. So, ito ang aming pro- probinsya uh, like na place na malapit lang po sa bahay namin. So, thank you, thank you for watching our video. Have a great day, everyone. God bless. Bye-bye.